Ang diferensya?
Madumi.
Lagi nasa bilad na ng araw yan eh. Wala na't arawin yan. Tayin muna natin. Kailan mo huling nilinis yan?
Tagal na. Pare kay isang taon na siguro. Eh, kailan mo ganun binigay sa akin? Eh, kinuha yan sa akin. Taon na.
Yan mga boss, nililinis namin. Dumulas yung kalang. Sorry, sorry. Nililinis niya yung push start dahil marami siyang dumi. Kaya nasablay siya pagka pino-push start. Sa lahat ng klase naman ng di push start, nagkakaroon ng issue ganyan eh, no?
Oh. Ingatan nyo lang yung may maliit.
Ganyan ang posisyon yan.
Yun, yung spring na wala na.
Ganyan lang. Kapag ka magagawa kayo, dapat ganun pala yun.
Ito.
FZ16.
Yun oh.
Madumi. Kailangan iliha.
Tapos ito. Tapos ito.
Iliha. Malalim na. Dapat siya pantay. No? May lubog eh. Mga boss, andito kami ngayon sa bahay at nagbubutingting na naman ng aming si FCA 16. Ito ginawa ko to kanina dahil madumi na yung kanyang terminal, yung sa tornilyuhan. Teka, dito muna tayo. Lihahin mo kaya ng pantay. Pwede na yan.
Teka lang po. Ilang grip ba to? Basta makinis lang. Tatanggal lang yung mga dumi-dumi.
So yan, lilinisin lang yan mga boss, tapos yung tinanggal kanina. Tapos i-tetestingin natin kung one click na siya. Yun.
Kanina, didiin mo talaga.
Hahanapan mo ng tiyempo, ano. Nahirapan nga ako dyan. Kala ko lowbat ang battery eh. Ngayon natin malalaman yung pagkakinabit kung gagana pa.
Gagana yan.
Battery. Kala ko sira na ang battery.
Ano yung tatak ng battery mo?
YTZ.
May motor din.
Ewan. So yan. Tatapusin lang yan mga boss. Tapos ikakabit. At malalaman natin kung all goods na. Sigurado ka naman dyan. Ilang taon mo nang ginagawa yan?
3 years. 3 years.
3 years? Yan, patay. Nawalan pa ng ano. Anong nalaglag? Ano nalaglag?
Hindi ko pa alam. Hindi ko naman kilala siya.
Spring. May spring yan.
Tornilyo yun.
Tornilyo saan?
Hindi siya ano ba lang?
Hindi ka yan. Ito, ano yan?
Dito.
Kuha mo na.
Wala. Sorry.
Sino?
Sorry.
Guy!
Oh! Andiyan si Charito?
Wala.
Ay, ina!
May dala kang sitaw.
Bumigay ko! Bumigay ko! Ano to?
Uy, ang baho niya. Tama ang itsura niyan.
Yan na yung nagsiswitch doon.
Bumigay ko!
Amoy aswang.
Ah. Yun yung nalaglag.
Pasok ka, ano?
Tornilyo.
Charito.
Ang amoy niya.
Yung may inay sitaw ko.
Oh. Uy, ako na lang pipili niya.
Bakit? Ikaw yung nagtitinda ah!
Wala na.
Ay, eh. Para next year bumakan ka na.
Ang mga mahiya naman ako dyan.
Kamay.
Nakakahiya. Ang angas ko.
Nahiya ka pa? Sayaw ka nga lang sayaw sa TikTok.
Ay, ina!
Sa ilaw, may diferensya din siya, pero ngayon okay na siya. Nabitaw. Pag naipit mamaya, okay na yan, di ba? Sige nga.
Hindi siya yung pagka papatayin mo tong sa park light yan, oh, park light. Park light yan, mamamatay pa yan. Tas pag sinagad mamamatay ito.
Oh, ang galing.
Yan.
Kailan ba't nataas yun?
Alim.
Naputol na yung lock.
Hindi.
Pingak na eh, oh. Ay, kaya nawawala. Mawawala nga yan.
Cable tie. Ay, malaglag.
Bukod sa madumi, pingak na.
Hindi nga.
Ayan oh. Yung pinaka-pin niya. Kaya pa ng cable tie.
Okay.
Okay mga boss, at ayan na nga, nakakabit na uli. Testing tayo. Kung siya ay. Hirap siyang umandar dahil mahina na yung battery. Pero dati walang wala talaga yan. Hindi mo na ma-start uli yan. Pangalawang start. Pero nagana siya. Pinipilit ng battery yung mapaandar siya. Tama na, at hindi kaya. Matagal kasi ang mga boss na hindi mapa-start ng ayos. Gawa nga ng madumi yung terminal ng battery. Plus yung kanyang push start ay madumi.
Kaya pala naman eh.
Ah, hindi nga andar pala. Walang gas. Kaya pala namatay kanina. Yo, mandar. So ayan, one click na. Di ba? Ano masasabi? Ayan trabaho.
Good.
Paliwanag.
Ito yung kanina yung madumi. Kapag ginanon mo siya, hindi agad ito iilaw. Tapos ibabalik mo pang ganto. Para umilaw talaga. Tapos pagka pinindot ko to, mamatay din dapat to kapag sinagad ko to. Ngayon, ayos na oh. Tapos sa kanyang push start, lalagot ko yan.
Starter.
Ramdam nyo naman. Kaya hindi kagaya kanina na pipindutin mo, kailangan mo pa i-DN. Eh, ngayon oh. Oh, easy easy na lang oh.
Walang andar. Ayos, one click. Ayan, may nasolve na naman tayong problema ngayon. At ang may pakana ay siya.
So yan mga boss, halimbawa kaya ay meron din ganitong issue, pwede nyo gawin din yung katulad ng ginawa namin. Linisin nyo yung terminal ng inyong battery at saka
Saka switch.
mga switch.
Mga switch nyo dito.
Ito yung ganito. Yan. Linisin nyo lang yan. At yung battery nyo mahina ay posibleng
Kaya hindi nagcha-charge or akala nyo pundi yung ilaw nyo, hindi pala, yung pala.
ayun. Hindi pala.
Sira lang yung switch nyo, madumi, hindi na nagana ka. Yan lang, kagaya nga ng panahon ngayon, maulan.
Oo.
Kaya kailangan nyo takloban or ilagay nyo sa hindi na uulanan ng motor nyo. Kung talagang pagka, basta magta-troubleshoot kayo, check nyo muna lahat ng mga terminal nyo, tapos yung mga switch. Yun, saka kayo mag-decision kapag ka nalaman nyo kung ano talaga sira.
Tama, tama.
Yun lang.
Ayan. At ang ating ginawang motor ay RCMC. Headlight! Headlight! Yun. Yan. Hop. Gana lahat. Liwanag oh. Sige. O ba. Yari ka dyan. Sa liwanag na yan. Isa pa nga, isa pa nga.
Basta. Napira mo na. Delay. Laking delay. Sira ECU. Delay.
Mukha mo delay.
Oh.
Oh. Sige, sige, ulit ka. Oh, delay. Mukha mo delay. Nagyabang, nagyabang.
Kung nagustuhan mo ang video ito, huwag mo kalimutan mag-subscribe ha at pindutin ang bell button niya sa baba para lagi kang updated sa mga bago nating videos. Salamat po!